Ito yung uh, drawer guide. Uh, eighteen kinuha ko para mas mahaba. And then ito yung uh, shock para sa ating uh, awning ng uh, cabinet. And then ito naka-plastic na to. Ito yung C one. Yan, C one. Ayan, nakasulat naman. Tapos C two. Ito, singgilan. C two. Panggitna. Puro naka-hydraulic ang binili natin. Minamasilya na yung mga takip. Prepare na yung ating ano, drainage. Yeah mga boss, at uh, good afternoon. Magandang hapon sa inyo. I-update natin tong Block twenty-five ng uh, Lemoubreza Phase three. Uh, ginagawa na yung ating uh, drainage dito sa likod. Yan, ginagawa na, nililiya na yung ating mga cabinet at uh, pina-primer na. Yan, at uh, dito natin tong uh, elegant kitchen natin. Yan. Then, uh, may cabinet tayo na kabit din dyan. Then ito, uh, pansin nyo, may drainage na tayo. Ginagawa na araw ng uh, linggo, pinagawa natin mga tropa. Dito natin pinapokus naman araw ng linggo. Para mabilis-bilis dahil yung ibang tao natin parating pa lang. Galing Bicol, tsaka Victoria yung iba. At halos sa parating pa dahil may bubuksan tayong isa sa Jasmine ng Block twenty. Okay, samahan niyo ako at update na natin itong uh, Block twenty-five ng uh, Lemoubreza. Let's go. Point five clearance.
Oh, parehas eh.
Sige, okay lang yan. Ah, okay na yan. Ah. Sige, sige. Tama lang yung taas lang nun.
Okay.
Yan mga boss, at uh, nagawa na yung ating uh, cabinet dito. Yan, mayroon tayong kinabit na kornesa sa taas. Okay, takip na lang. Tapos lalagyan natin sa gitna yung uh, iba niyan. Okay, ito, bubuhin din natin ito dito. Tsaka yun dito sa baba ng, uh, ka, ng lababo. Yan ah. And then yung uh,
Ito lang.
ah, yan lang, conceal hinges. Okay, baba mo na dito. Buksan mo na. Ginagawa pa rin yung uh, cabinet.
Ito yung uh, drawer guide. Uh, eighteen kinuha ko para mas mahaba. And then ito yung uh, shock para sa ating uh, awning ng uh, cabinet. Dalawa. And then ito naka-plastic na to. Ito yung C one. Yan, C one. Ayun, nakasulat naman. Tapos C two. Ito, singgilan. C two. Panggitna. Puro naka-hydraulic ang binili natin. Hydraulic din. Uh, walong pirasong C one. thirty piraso nitong ano, C two. Tapos tatlong drawer guide. Tapos yung ating uh, pull-out basket, kinuha na natin ng sukat. Then uh, i-actual na lang natin dito. Uh, saka ko na bibili yung pull-out basket, bubuuin na muna natin dito. At kinuha ko lang naman yung sukat niya. Okay? Ayan, at uh, yung ating uh, drainage, ayan na. At uh, na i-hollow blocks na siya. At uh, gagawa na lang natin ng screen yan dito sa ibabaw. Angle bar lang tayo, bakal. Ayan, tapos pipinturahan na lang. Papalitadahan pa naman yan. Uh, pina-flooring muna natin bago natin inupo yung kanyang hollow blocks. Ang abot yan diyan mga boss, hanggang dyan yan. Diretso yan hanggang likod. Okay. Ayan, check natin. Yan. Yan, binubuo na hanggang dyan yan. Hanggang likod yan mga boss. Hanggang dun, sa sulok. Okay. Yan. Uh, drainage. Pinapapalitadahan natin yan. Yung kapal ng lupa na tatambakan natin. Yan, yan, yan. Taas ng lupa na yan. Yan, yan, yan na yan. Babaw ng hollow blocks. Bababa lang yan dyan ng uh, mga four inches o ten centimeter mula sa ating uh, flooring ng uh, kitchen or flooring natin dito sa living area. Yan, medyo bababa lang tayo dyan. Pipinisin pa naman nila yan, papalitadahan pa. Lalagyan pa natin ng bakal dyan sa ibabaw. Natin ng bakal para uh, matibay. Then uh, hollow blocks pa sa gilid niyan. Doon. Okay. Yan, at uh, pinaprepare na yung ating uh, cabinet. Minamasilya na yung mga takip. Yan. Yan yan, pinaprimer. Primer surfacer. Lacquer primer surfacer, hindi mabatakan natin ng spot putty. Okay. And then dito. Yan. Prepare na yung ating ano, drainage.
Yan yung ating mga ano, scaffolding. At uh, yan, bumili ulit tayo ng bago. Dahil uh, kailangan. Ayan, kinarga na. So, pipinturahan muna yan. Uh, tatandaan natin ng kulay red. Sprayan lang naman yan. Okay, mga bagong uh, cross brace, soren jack, scaffolding, uh, platform, at tubo. Yung nakubili natin tubo, medyo luma. Wala silang stock. Pinili lang natin. Tayo mo na lang sa bintana, oh. Pipinturahan din yung bintana na yun. Yung ano na yun, scaffolding sa bintana. Yan, batak na dito. Talaga, didiretso na drainage natin dito. Iiwan lang natin itong kalahati, mga one isang metro, bago huhukay tayo kung may drainage talaga doon. Diyan na natin i-connect yung mga downspout natin. Uh, downspout uh, para pag may dumi, diretso na yung mga malilinis yung drainage. Yan. Okay na. Yung mga scaffolding natin. Araw ng Sunday, busy pa rin natin mga tropa. Yan. Yan, ayan na siya. Kapalitadahan na lang yan, hollow blocks natin. Then bubuhusan natin ng, uh, flo ng flooring uli yan na nakaklibe, mataas doon, pababa, diretso doon. And then dito mayroon tayong uh, gripo na pinalagay ng client at gripo doon sa sulok. Okay, E P R lang din gagamitin natin yan doon. Yan. Okay. Dito, tatabunan na lang naman natin to. Ang taas ng tabon. Uh, kasi taas ng hollow blocks ng lupa. Tuloy pa rin. Busy ngayong araw ng linggo. Ayan o, platform natin. Uh, scaffolding uli. Puro bago. Dahil eh, kailangan natin sa project. Yan mga boss, yan ang ating update dito sa project natin na Block twenty-five ng Elegant Finish na kitchen. Uh, ginagawa na yung ating drainage dito. Paikot hanggang doon sa likod. Hindi na minamasilyahan at uh, pinipinturahan ng primer yung ating mga cabinet. Okay, yan ang ating update. Next update natin yung uh, Ibang uh, block natin dito sa Lemoubreza. Update ko kayo by uh, Monday na, araw ng Sunday ngayon. Yan, nagpatrabaho tayo sa kanila. Okay. Yan mga boss, hanggang dito na lang. At uh, ingat-ingat tayo. Bye-bye, bye-bye, bye.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan niyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood niyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.